Mr. President, kanina pong uh, mag-umpisang uh, mag-present ang ating uh, Senate President Pro Tempore, ay laking pasalamat ko sapagkat uh, nakita ko yung uh, resulta ng uh, kanyang personal na pag-iimbestiga. Doon po sa kauna-unahang uh, slide, Mr. President, nakita ko po yung... Uh, isang text message na galing po yata kay Usec Catalina Cabral. Hindi ko po, po masyadong uh, maintindihan. Pwede po bang uh, pakikwento po ninyo, Mr. President, ano po ba yung pinanggalingan noon? Deal to a few questions. Willingly to the so, uh, erstwhile, uh, no, not erstwhile, still the chairman of the uh, committee on public accountability, the uh, good senator from Tarlac and the Republic of the Philippines. You may proceed then. Maraming, Maraming salamat Brother. po, Mr. President. Mr. President, kanina pong uh, mag-umpisang uh, mag-present ang ating uh, Senate President Pro Tempore. Ay Laking pasalamat ko sapagkat uh, nakita ko yung uh, resulta ng uh, kanyang personal na pag-iimbestiga doon po sa kauna-unahang uh, slide, Mr. President, nakita ko po yung uh, isang text message na galing po yata kay Usec Catalina Cabral. Hindi po po masyadong uh, maintindihan. Pwede po bang uh, pakikwento po ninyo, Mr. President, ano po ba yung pinanggalingan noon? Ah, ang pinanggalingan po nag-congratulate sa sa ating uh, nakaupong Senate President. But this message was uh, sent through the staff of our Senate President, uh Mr. President. Ang sinasabi daw congratulations po, you no? Know? That was But, in uh, that was after uh, after July 1. After after, after uh, uh, proclamation or after uh, oath-taking, sir President. After the oath-taking if I distinctly remember. So, so, dahil sigurado'ng panalo na po tayo, kayo rin po dahil nag-oath-taking na tayo. Eh nang si Kagad, yung, yung uh, undersecretary Cabral sa kanyang uh, staff at sinasabi, congratulations, baka mo merong ako may uh, Andiyan po sa text message, sa Viber message na sinasabi, uh, para ma-align do sa mga priorities at para maiwasan yung redundancy, uh, siya nang gagawa ng paraan. Ang uh, sabay ang sinabi na para maihabol o maisama na sa NEP. So, nag siya na magsumite kayo parang sinasabi, 500 million pesos yata, ibig sabihin ng 500 yan eh. Kasi hindi naman malinaw, pero ang sinabi, uh, po kayo, 500 for now. For now. Ibig sabihin, for now, sige, magpasok kayo mga 500 million pesos worth of projects na sa inyo manggagaling. So, ito pa yung sinasabi natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. Dahil ang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, legislation. Yung pong NEP, eh nasa budget preparation phase na kung saan, uh, exclusive domain ng executive branch. Pero bakit po dahil ganyan ang nangyayari, eh mismo sa DPW sa na gagaling na magpasok na kayo rito. E eh, di ba pakikialam yun sa... Uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch? Salamat po uh, sa sagot na iyon, Mr. President. Ako po'y naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo at siya'y kusan niyang inialok po yung uh, inaakala niya sigurong makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya. Opo. At uh, agad pong tinanggihan ng uh, ating Sen. President. Alam ko po. Alam sinabi po. niya agad sa staff niya, wag ayoko, ayoko, ba't ako maglalagay dyan? Kasi po, kaya ako na itanong to Mr. President. Kahapon po, uh, ayaw pa niyang aminin na dahil sa pagtatanong ko po na sa kanya, sinabi ko bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng DBM, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yon, wala ro po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala ro siyang kinalaman. Ngayon po, malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat naipakita ko po kahapon, Mr. President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions I Aminin mean, man niya't hindi, ngayon po inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa. Dahil siya po yung Undersecretary ng Planning Services. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, FAPs. Ito po yung uh, Foreign Assisted Projects. Yun po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po, Mr. President, yung sulat ng BBM noong July 2023, na kung saan sinabi mismo sa kanya, please adhere strictly doon sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng DBM, magmula po noong 2022-2023, pinapalitan po niya hangga sa 2024. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman noon. Ngayon ko lang napatunayan, salamat uh, Uh, Senate President Pro Tempore na yeah. eh, ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na, hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala siyang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mr. President, ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors na siguro sa mga susunod na panahon kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee <coughs> Isa po sigurong mabuting direksyon ay ituntunin ito at marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko. Gusto ko pong pasalamatan ng ating uh, Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng DPWH na matutuntunan natin at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po nang nangyayari sa kanyang opisina ay meron namang basbas -bas <coughs> ng uh, secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mr. President, kung nakita na po natin unti-unti at saan papunta at sinong may kasalanan sa Department of Public Works, at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-imbestiga ng ating colleague, ang mga kontraktos na talagang, kung pagsasamahin po natin mga kontraktos na ito at saka yung mga, uh, mga opisyalis na nabubunyag ngayon, siguro po yung salitang walang o oh, halang ang kaluluwa ay isang understatement eh. Ang gusto ko may malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Bakit parang hindi na po milyon eh? Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yon, Pera po ng taong bayan. Mr. President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon? Wala po kayang mga politiko saludo sa, sa likod nila. Sana po matukoy yung tunay ng mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon na ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa magitan ng emissary ng abogado ng Diskaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag hearing sila, nakausap yung abogado ng Diskaya, kailangan eka, ka, meron kayong matukoy na senador sapagkat pagkat kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa mga tweet, gusto lang nilang magpangalan hindi po mabuti yon. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisa na yung mga contractors, naumpisa na itong mga kawani at opisyalis ng TPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Yusek Cabral na sila po yung sindikato dito para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po Mr. President. Salamat po, Iro. Yeah, Maraming salamat po rin uh, sa ating uh, uh, distinguished gentleman from Tarlac and the Republic of the Philippines. Thank you. Senator uh, Alan uh, Peter Caetano, the erstwhile uh, Minority Leader, is recognized. Mr. President, uh, hindi pa naman but thank you future for that. Future. And uh, May I ask uh, one of my mentors, uh, Senator uh, Lakson, if I can ask a few questions. Willingly to the uh, gentleman from uh, Taguig and uh, the Republic of the Philippines. Thank you po. So, let me start with the biblical principle and why I agree with you, uh, Senator. No, Kasi sabi po sa Bible, it's not enough to do good, we have to prevent evil. Hmm. So, I'm happy that uh, despite na mas pinipick up talaga ng, ng media in general, whether social media, prime media, yung expose nyo like last time, you took the time to go through the various laws, and to remind us, kasi siyempre ang common thinking, lalo naman nangyayari dyan, mm -hmm. na-absuelto din, no? but I do appreciate it, kasi nga it's not enough na ma-expose, it's not enough na may solusyon, ito tama, yan ang hinahanap, kailangan talaga may managot. Um, and I was thinking about it kanina, Senator, kasi kaya ako nasabing mentor, nakasama kita nung gusto nung panahon ng cheating. Uh, hello, Garci. So ngayon, parang hello... Darcy. Uh, hello, Darcy naman po ba to? <laughs> o, basta yung, or ano, you know, ano yung sine? Hello, goodbye. Hello, love, goodbye. Parang hello, may kontrata, love kong gawin to, tapos goodbye, wala pa palang ginagawa, nabayaran na, no? Um, so yung first question ko, uh, Senator, is related to yung sinabi ni Senator Villanueva na if you cannot convince them confuse them so mukhang ang strategy uh, at narinig ko na to ha ah, even before the speeches na pagka nilabas niyo to dadamay ko na lahat so ang problema natin ngayon sinong totoo so first question ko senator are you in favor na yung klarong-klarong involved simulan na yung kaso sa kanila uh, definitely and i hope the will of justice will grind uh, more quickly this time kasi habang nakakulong sa atin, custody, no? nasa custody natin si uh, President Andes dahil na-contempt siya kahapon, eh kung mabilis lang sanang mga file ng kaso, no? Uh, okay. starting with a complaint to be filed before the Ombudsman or the Department of Justice, ang mabilis po rito yung malversation through falsification. Kasi kung plunder mm. po yung ating ipafile, eh, alam naman natin, 10 taon, 12 mm. taon, tapos may speedy trial pang i-invoke. So kung malversation, mas mabilis kasi ang threshold amount is more than 8.8 uh, million. Nobel na po ito. Of course, uh, uh, naipen po ito ng isang retired uh, Supreme Court Chief Justice at yun yung umiiral hmm. na batas na kung saan, mad mas madaling i eh. Kasi yeah. tulad nito, malinaw na kulang-kulang yung pirma hindi naman kompleto, mga litrato talagang halatang pinagsify. Eh swak na swak po and uh, I would say open in chat case kung ipapail. And na intend to submit as I already promised no committed to him to Secretary Vince Dizon uh, lahat po ng aming nakalap lahat ng dokumento lahat ng attachments ay eh, ibibigay ko sa kanya para kung uh, ma constitute na yung independent commission para magpapile no I I think they're just uh, waiting for the issuance of the uh, executive order para gano, ma na sa ganun, ma-transmit na kagad. At masimula na kagad yung pagpapail ng uh, complaint. Ano? Kasi hindi rin madali. Medyo process yung preliminary investigation. Kung ombudsman man yan, baka mamaya idaan pa sa fact-finding investigation. Hindi agad-agad mag-PI. Hmm. So yun po yung ating uh, problema ang hinaharap. Na Actually, kaya nawawala ng gana yung ating mga kababayan sa tagal. Yes. Actually, Sir President, nasagot mo na rin yung susunod kong tanong, which is, um, well, technically, no, which is, um, will you be in favor of uh, partial uh, committee reports kung klarong klaro uh, kasi nga may sistema na rin ng ombudsman na pagka nang galing sa Senado o, o House no so I, i know it's fraught with dangers and you don't have to answer me now but just to your point di diba na if the investigation takes us till the end of the year sa dami at saka pa tayo mag-committee report may pangalawang debate dito sa committee report pero halimbawa may nakita na kayong... Uh, as of now, Mr. President, ilan po yung nakita nyo na na ghost na klaro? Napakarami. Sa Bulacan po, hindi lang namin na sinama. Ang bilang namin, mga tatlong po eh. So, so for example lang, Mr. President, no? let's say sa tatlong pong yun, meron apat limang anim na tao na napaka-clear. Let's say yung pumirma na completed, uh, yung... Uh, yung contractor. Tapos, for example, um, kung may COA report, na lumabas sa COA report na yon na completed, e de, pwede rin. Kung wala pa namang COA report, de, hindi naman kasama yon. But uh, ang point ko, Mr. President, is that uh, kasi pag kayong klarong-klaro na guilty or at least the evidence is overwhelming, that will also help us get direction. Pero kung huhihintay natin ilan, e eh, paano kung ang involved dito, isa libo, dalawang libo, limang tao, guguluhin lang po nila Yes, uh, Mr. President. Uh, and and that is not without uh, president, no? Yes. Dahil nagawa na natin ito eh. nagawa tayo, yung committee, uh, yung uh, committee nagsagaw nagsubmit ng uh, partial at ito'y pinag-usapan natin sa plenaryo at nung na adapt eh pwede natin ipadala yeah. sa Ombudsman or sa DOJ. And, and Mr. President, it will not affect the case. So It will not affect. So me, meaning yeah. if we find out later on that there was a legislator or a secretary or a undersecretary involved you can still file the case kasi ang masama po di ba kung file na natin ngayon laban sa limang tao tapos bawal mo na i-file against tatlong tao yung tatlong tao na yun ay mastermind okay. then we agree it will be a partial uh, uh whitewash pero hindi, this is not the case uh, here eh. no the case here is that you if in the course of investigation may lumabas na equally as guilty or mastermind or accessory um or or uh, accessory after the fact, pwede pa naman pong kasuhan yun? Yes, Mr. President. As long as kompleto resibo. Hmm. Kasi mahirap yung sabi-sabi, turo ka ng turo, asan yung prueba mo? That's right. Hindi ko eh, ba? And that's part of the confuse them. So one of the effects of today of naming two senators, uh, burahin ko muna yung pangalan ng dalawang senador. Sabihin natin hindi sinabi yung pangalan ng dalawa, sabihin natin hindi kilala may chilling effect din yon eh. Para bang sinasabing, oy pag nag-ingay din kayo at nag-imbestiga din kayo sa Blue Ribbon dito, ipapangalan naman namin kayo. di ba diba? Eh, ang daling magpangalan ngayon. And I'll go beyond, pinangalan ka na tumanggap. Ngayon, parang lumalabas is, nag-advocate ka lang ng isang proyekto. Or yung, for, for, example, no, if a state university now suddenly has um, a building, what if ikaw yung presidente, wag ng congressman o senador, ikaw ay pangulo ng uh, university na yon at gusto mong itayo yung building. Parang may implication ka agad na kasama sila sa kalokohan. Eh paano ko yung building na yon na inspect wala rin namang mali? So, nakikita ko po na yes, we have to be thorough. But tama po kayo na pag walang resibo, uh, in fact, umaabot ngamin minsan yung walang resibo na nagbabanggit ng project pero hindi naman sinabing may problema sa project na yon. Yeah, speaking of a chilling effect, Mr. President. I remember, no, just according to me, noong uh, yung na policy issue exploded right in our faces. Ako pa mahimbingan tulog ko noon. Mm -hmm. Kasi wala naman po akong pork barrel. So, mahimbing na mahimbingan tulog ko. Hindi ako nag-aalala na kinabukasan. Pagbukas ko ng diaryo, makikita ko yung pangalan ko doon. And uh, and similarly, in this particular issue, eh pag ako pa naturo eh baka manghabol ako ng taga Hi. Well, una-una Mr. President, um, alam naman po natin relationship natin dalawa. We don't always agree but you've always uh, looked over my back then. Uh, I hold the record of the fastest to be confirmed because of you and of course uh, the Senate President sa DFA. But alam niyo Mr. President, unfortunately, gusto ko man matulog po kayo na mahimbing. Pag tinanggap niyo yung trabaho niyan, kasi natandaan niyo po nung Napoles, may umiikot na abogado, or may hmm. mga umiikot noon na parang pag hindi kayo nagbigay isasama kayo sa listahan. I like you ma, ma tahimik ang uh, maganda tulog ko bakit po? Because medical ginagamit ko po noon time na yon yung yung pork barrel pero panay medical assistance and walang cash. Uh, hindi ako naglagay sa kahit anong NGO sa kahit anong uh, so ma ma, ma ano mahimbing ang tulog. But then before mag-end yung hearing natin may nilabas naman sila. Walang project, walang advance, pero natulungan ko sila. <laughs> so, big pwedeng biglang may mag-appear dyan, na sabihin si senator ganito, si congressman ganyan. pati presidente pwedeng sabihin, actually nagbigay ako ng election dyan. And because walang resibo, the reality could be true or yeah. or not. So, I'm I'm just happy that we discussed that uh, I'm not saying they're confusing us. I'm just saying it can be done. Which goes to the sec my second to the last point Mr. President, I thank you for the very comprehensive list of laws. Kung pwede lang po ako magdagdag ng isa. Sige po. Kasi the benefit po of uh, having a Senator Lacson is he was a, uh, not only an ordinary policeman, a chief PNP and also what was the official de designation sa PACC? Uh, uh, chief po. Chief, chief. ng chief, uh, no? presidential anti-organization. So yung build up, or... yung investigation at build up likha sa inyo. Kasi sa ibang trial lawyers, lalo ko hindi ka naging prosecutor, alam mong guilty pero walang build up eh, walang investigasyon eh, no? So I'd like to bring to to point uh, just like Senator Villanueva, tatanong ko sana to. Actually sumulat ako kay Chairman Marcoleta sa Blue Ribbon na mag-attend ulit ang hepe ng BIR at kasi nabasa ko sa dyaryo, nilowa na daw nila yung mga contractor ngayon. But nung araw po, isang lowa lang sa isang taon. Ngayon, tatlo po o apat pwede. So maraming nagre na tuloy-tuloy yung mga lowa. So gusto ko sanang malaman, kaya sumulat ako, pinapacheck ko sa staff ko kung sumagot ang BIR. In the last three years kaya, etong nakakakuha ng billion bilyon na-issuean kaya to ng lowa ng BIR, ng regional directors. And if yes, ano yung resulta? Kasi kung ghost, Mr. President, ba diba, um, makikita mo sa audit eh. Ang point ko Mr. President, gusto ko idagdag yung Al Capone theory oh. na pag hindi mo mahuli sa murder, sa smuggling ng alak, sa prostitution, sa smuggling, pero kitang-kita yung pera, pwede din natin idalihin yan sa tax evasion. Yes, I fully agree Mr. President. Uh, ang problema, as pointed out by uh, our Senate President during his interpellation, uh, sinabi niya merong isang uh, contractor, ito yung Alpha and Omega, eh may kaso na sa Court of Tax Appeals, rin pa uli ng pick-up yung kanyang uh, lisensya. So how, how can you reconcile kung hindi systemic yung corruption, eh, I don't know what is. Yes. Ano? No, I, I agree, but someone we know very well commented uh, and, and was congratulating you. But sabi din niya, o tandaan natin, hindi lang DPWH, marami pang iba. I think nabanggit niya BIR. Siya nagbanggit, hindi ako. But the point if we really want to get away with, if we want to, um, if we want them to get away, we do not address the culture, and I think this has been your life's work—not only to expose, but to. That, that's why. Nga, true, yeah. That's why, ng support barrel, you decided na, the, na because you want to get away, you want to take away, not get away. You want to take away that culture. You want to replace that culture with a, with a culture that doesn't promote uh, corruption. So natutuwa ako na yung yung uh, customs umakto kaagad, ginabol yung mga sasakyan. Natutuwa din naman ako sa BIR na nag nag-issue kaagad tiningnan, oh. nag-issue ng lowa, uh, I think pag executive session bago nila i-submit. But I want to look deeper uh, uh Senator Kuya Ping na sana matignan din natin uh ano pang ibang ahensya ang pinagtakpan tong mga kasi kunti ang isang tinitingnan ngayon ng BIR social media. Pero kung makikita natin yung tinagurian Nepo babies, eh, grabe po yung ano eh, yung kayamanan nandun eh. So, ordinarily, kung anak po yan ng mga oligarchs natin, na-BIR na yan eh. For all I know, baka na-BIR na. Hindi ko lang sure, but baka pwede nating tignan. And the last point, Mr. President, may I request your staff na ibalik dun sa text ni Yusek Kati. May isa lang po akong comment kung so papayag kayo. The, that's the most popular and the uh, most, ano, most demanded uh, part of the privilege speech. Pakibalik nga uli yung text message. By yes. the way, I ask the permission of the Senate President if I could uh... Yes, yes, of course, Mr. President. And of course, Mr. President, we are covered by immunities uh, and by uh, plenary power. Uh, precisely so that um you know, in aid of legislation, we can do this. And the blue ribbon goes beyond in aid of legislation. So sabi pala ng staff ko sumagot ang BIR pero yung dokumento at detalye sa executive session. So I look forward to to that. Mr. President, tinanong ko rin, just like Senator Villanueva, hindi ako nakatend ng huling hearing kasi nga nabalitaan namin may change of leadership. <laughs> hindi rin kami nakatend kasi busy kami bibilang ng numero. <laughs> the, the, hearing before that, natanong ko si Yusek Kati kasi may tinatawag na EAO, which is 3.5% uh, ng lahat ng project yes. at part dito po ay eh, yung uh, testing, uh, yung, yung pang-monitor ng project. isa eh, sa tatlong taon, umabot ng isang daang bilyon eh, na napupunta sa DPWH. Sa central office? Sa, uh, sa central office, pwede din pong Alam may... niyo, Mr. President, isa ito sa pwedeng tanungin sa budget deliberation natin. Dati 0.5 lang yan eh. Yes. Bakit tumaas na naging 3.5 na? Medyo napakalaking uh, bawas yan doon sa Uh, dapat gasusin sa proyekto. So sa 1 trillion a year, that's 3.5%. So sa 3 years, di ba? Gano'ng kalaki yan. But ang point ko po, um, biglang, hindi lang amnesia eh. Parang ang sagot ni Yusik Kati, pa na hindi niya alam, etc. Tas, tinanong ko siya dun sa geotagging. Sabi ko, o oh, nabanggit ngayon ni Senator Mark na may geotagging hindi din daw niya alam dahil sa planning. So, I just wanted to point out... Uh, Mr. President, uh, if I may interrupt, no? yung geotagging na yan, panahon pa ni uh, Secretary Singson, mm. ginagawa niya na yun eh. Pagka meron tayong budget deliberation at nandiyan siya sa plenaryo, magtanong ka sa kanya ng yung status ng isang proyekto, titingnan niya lang sa yes. iPad niya, sasabihin sa iyo eh. So, the point I want to make, Mr. President, is parang sunod-sunod ang sagot niya na hindi niya sakop, hindi niya alam, hanggang tinanong ko siya na meron naman kayo EXECOM. Pero dito po sa text message, ang linaw, sabi niya, tignan niyo ha, para ma-vet ko, redundancy, overlap, prior funding, correct location, alignment of national priorities, and consistency for menu of local projects. So, one, malinaw na malinaw na yung insertion ay hindi lang legislators at hindi lang sa BICAM. Sa pagpapagawa pa lang ng NEP, pagka malakas ka dun sa departamento, pwede mo ipasok except that mas may guidelines sa umpisa. But number two, it just shows that yung sagot ni Yusek Kati is so different from her text. Kasi sa text, text pag tignan mo, parang napaka-organizer. Oh, tignan niyo po, di ba? Titignan kung may redundancy. Ibig sabihin kung yung pas project na pinasok mo, pinasok na ng Mr. iba. Sir President, I'd like to believe na pro forma yun. Yes. Pe pero even standard if standard na sagot niya yan. Even if pro forma, even if staff niya yung magche-check, So, ang lay... yung text na yon. Yes, yes. But ibig sabihin, Senator, ang layo sa sagot niya ng, Sir, hindi ko departamento yan, hindi ko alam. Di ba? So I I'll stop there, uh, Mr. President, and look forward to, um, you know, what else this chamber will find. May I just make one comment? Marami na kasi nagsasabing walang mangyayari sa hearings. Uh, democracy is messy. But having a Blue Ribbon Committee, having the House Committee having an independent body, having COA, having BIR, whether it was the ZTE, whether it was the fertilizer scam, whether it was Pharmaly, it, it has shown that uh, the combination of investigations uh, ferrets the truth. It also has been shown that confusion or yung turuan or yung um, squid tactics can happen. But, but let me just affirm my personal Uh, view, that uh, napaka-importanting tool ng uh, Committee on Public Accountability ng Blue Ribbon and I look forward to working whoever will be designated by the majority. Thank you very much, Senator Lacson. Uh, Thank, Thank you. President, President, salamat po.